Bounce.
Good morning! Good morning, baby ko. <laughs> Tuwa yan na. Uno! Good morning, Uno! Uno! Good morning, Happy! Happy, good morning! Joshua! Joshua! Suplado talaga itong pusa ko ah. Joshua! Kamusta mga kayummy? Isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin. For today's episode, we have a cup of coffee here. At saka meron tayong mga tatak. Yan, yung mga printed na tatak at kailangan po natin magnegosyo na ulit yan. So it's business time at dami pala nito. So gugupit-gupitin po ulit natin itong mga tatak na ito at gagawa tayo ng eco bag. Umorder po ulit si juanwhey Supplements sa Gagalangin Tondo ng mga eco bag na ginagamit nilang lagayan or for packaging ng kanilang mga product. Ayan, at yun ay umabot ng nasa 1,500 pieces. Ayan, so nagpagawa na po kami kahapon ng mga tatak at na-deliver na rin po. So yung mga eco bag naman po na gagamitin natin for the packaging ng juanwhey Supplements ay ino-order na po ni Papa D. At siya po ay kasalukuyang nasa Binondo at siya po yung umu-order. So let's watch him. <laughs> Let's watch him. <laughs> So habang gugupit-gupitin po natin itong mga tatak na ito ay siya naman po ang o-order ng mga eco bag. Ayan. Tapos ay siya na rin po ang magtatatak na iyon at ako naman po ay may pasok. So ito it's early in the morning pa lang ay gumising na po ako kahit alauna pa lang po yung pasok ko dahil ako nga po ang maggugupit nito para pagbalik po niya ay itatatak na lang yung mga yung ito sa eco bag. So let's go! Ayan, so i-unwrap na natin itong mga tatak. Ito pala ay napakarami. Kasi mapurol yung gunting. 5 meters. Marami Po ito. Yan. So ngayon ay isa-isahin na natin po itong guntingin para pagbalik po ni Papa D mamaya. Pag nandito na siya sa bahay, ay siya na lang po ang magtatatak at ako po ay may pasok. Let's go, ang dami. Ayan mga kayami, at tapos na po nating gupitin lahat po ng itatatak mamaya sa ating eco bag. So ito yung for small and medium I think. Tapos ito yung sa mga large na eco bag. Yan. So mas malaki. At inabot din po ako ng 2 oras. Yan. So inabot din po ako ng 2 oras na mahigit pag gugupit nito mga tatak at talaga naman pong isa-isa. Ayan. Napakarami. So ito ay goods for 1,500 pieces and then nagpasobra lang po tayo ng kaunti. Ayan. So ngayon naman po ay mag-aasikaso na tayo. At ako po ay may pasok pa ng alauna ng hapon. At nagugutom na rin ang aking baby. <laughs> Hindi pa po yan kumakain at hindi pa po naliligo ang aking Scarlett. Ayan, kakamot na. Hala.
Hello guys, so ngayon ay pupunta tayo ng Divisoria at may order nga sa atin na 1,500 pieces na eco bags ang ating boss dito sa Russian Gym at gagawa nga tayo. At syempre ay kailangan muna natin mamili ng eco bag na gagamitin natin sa pagtatatak. So ngayon mga kayami ay kasama natin ang kapatid ko. Yan si Kuya Ronnie. Siya yung ginagamit nating service pag namimili tayo ng mga supplies natin. Ayan. So guys, ito yung simbahan ng Santo Niño de Tondo dito sa Manila. Ayan, napakalaking simbahan niya. Bilihan ng sili ko.
Talong, sobrang mura ng mga gulay dito. Ayan. 80 pesos lang kilo ng kamatis. Yung talong, 70 lang kilo. Kalabasa, 25. Mga pipino, 65 lang kilo. Ano lang. Pila. Kalabasa, 23 pesos lang kilo. Sobrang mura dito. Dito talaga yung kuhanan ng mga nagtitinda. Sa Malabon. Ayan, Divisoria at saka Balintawak ang bagsakan talaga. Patatas, 75 per kilo. Mura siya kumpara sa iba. Mura siya kumpara sa mga palengke sa mga bayan. Ayan guys, nandito na tayo sa mismong Divisoria.
One eternity later.
So guys, dito rin ako pumapasok ayan sa Roshan Gym tsaka sa One Way Supplement Shop. Para dyan yung gagawin nating mga eco bag. So ngayon guys, nakauwi na tayo at ito na yung mga pinamili nating eco bag. Bali, ano siya, tatlong malalaking sako siya. Tapos ang ating kayami ay nakapaggupit na ng gagamitin nating tatak. At siya ay nagpe-prepare na para sa pakain ng mga aso. Ayan. At tayo naman ay kakain na din. Ayan. Thank you guys.
Ayan, so time check, 11:25 PM. At naririnig ko may nagbibideo okay pa sa labas. Diba? Pero pag ako yung kakanta, alas 10 pa lang, ay ano, charot. So ngayon po mga kayami, ay nagtatatak pa rin si Mandy ng ano, si Papa din ng mga eco bag. Ayan, ito po ay 1,500 pieces. At nag-start ka ng oras ka nag-start?
Nag-start tayo ng 3 p.m. Kaya guys, ano talaga ngayong araw nagpaalam ako sa boss ko na absent ako dahil hindi kaya itong tapusin ng 5 hours lang talaga. Medyo umaabot to ng 8 to 10 hours tong gantong karaming pagtatatak. Tapos guys, bali yung tatatakan natin is nasa almost 200 pieces na lang. Natapos na natin yung 1,300 pieces at ito ngayon. Bali ito guys, yung mga ano na to, itong eco bag na to, itong One Way Supplement Shop, isa to sa ano, Sister company ng pinapasukan ng gym. Bali itong One Way Supplement Shop is bilihan siya ng mga supplement ng mga nag-gym. Kung familiar kayo sa mga whey, mass gainer, BCAA, creatine, ayan. Bali yung binibili sa amin yung mga protein bar, mga protein shake. Ayan, One Way Supplement, yung isa sa pinakamalaki nagsusupply ng mga supplement dito sa Pilipinas. At ayan yan. Bali, kami naman yung gumagawa ng mga eco bag na pinaglalagyan ng mga supplement. Talagang hindi tinitipid ng boss namin yung mga lagayan kasi medyo pricey rin naman yung mga supplement. Kaya kailangan medyo maganda rin yung lalagyan. At tayo ngayon nagsusupply niyan, guys. Kaya talagang siguro every month nakakagawa kami ng dalawang beses sa isang buwan kami gumagawa ng mga eco bag. Tsaka sobrang blessed pa rin kami kahit medyo nakakapagod siya. Okay lang kasi dagdag kita yun sa amin ng ating kayami na si EK Villanueva. Dagdag din sa ipon yun. Yan guys, kaya kung gusto nyo rin magpagawa ng eco bag sa mga business nyo, contact nyo lang kami ng inyong kayami na si EK Villanueva. At gawin natin ang design yan at gawan natin ng magandang packaging yung brand nyo. Ayan. So guys, tatapusin na lang natin itong 200 pieces para makapagpahinga na tayo dahil sakit na ng likod natin, malapit na kasi tayo mag-40s eh. <laughs> Eme.
Yeah, so sa may mga question, pwede nyo pong, yun sa about sa mga products po nila, pwede nyo pong bisitahin yung kanilang link. Ayan, www.onewaysupplements.com. Yan, available po siya sa mga iba't ibang platform po ng social media such as Facebook, Instagram, Shopee, TikTok, tsaka Lazada. Ayan, dahil pala may ano ako dito eh. May free na supplements kasi nag-model ako dyan.
Oo.
Kaya papasok yan yung video ko.
Yan. Tama, tama.
Tama.
One Way Supplements. Quality supplements for everyone.
Model ako niyan ng one way eh.
Yan, yan. Bali guys, sa mga nagtatanong pala kung anong trabaho ko dun sa gym, may nagtanong kasi dati kung ano daw bang trabaho ko. Ako po ay isang marketing, creative marketing. Ako po yung gumagawa ng mga posts sa social media ni Roshan Gym at ni One Way Supplement. Ako po, may mga papapanood po kayo mga videos doon tsaka mga photos, mga likha po yun ng inyong Papa D. Ayan.
Ayan, at ating mga baby alive na alive pa rin. Scarlett! Ah, kagaling ah.
Kapal ng balahibo.
So ngayon guys ay tapos na natin tatakan yung 1,500 pieces ng eco bag. At ibabalik na natin siya sa sako para ma-deliver na natin bukas at maging pera na siya. Ayan. Sako lang natin siya ulit. Ayan, kailangan na natin pagkasya. Bali guys, ano to? Ang bilang nito ay 500 pieces na small, 300 pieces na medium, at 200 pieces na large. Tapos ay 500 pieces na sando bag. Ito yung sando bag. Yung medyo maliliit. Ayan siya. Kailangan pagkasya na sana natin sa isang ano bag, pero hindi kakayanin dahil sobrang dami. Bali, idadalawang sako na lang natin siya.
Ayan mga kayami, at haggard na haggard na ang inyong kayami EK. Ayan. So ibabalot na lang yung natitira dahil hindi po kasya sa isang sako. Ayan. So maraming maraming salamat po sa lahat po ng patuloy na sumusuporta at na sumusubaybay sa aming channel. Hindi lamang po sa akin kundi sa buong Team Hitik. Ayan. So dito ko na po tatapusin ang video na ito. Hanggang sa muli para sa isa na namang masaya at masarap na vlog.